Ayan, good morning mga kamaster. So share ko lang sa inyo dahil itong problema ko sa door handle ayaw na magbubukas dahil bali na to. So halos mag-isang buwan na to nasira. Binuksan ko to dati. So na-confirm ko na bali yung ilalim. Ayan, ayaw na magbubukas. Pero yung sa loob, nagamit pa yung sa loob dahil pwede pa siyang buksan gamit yung handle sa loob. Ayan, try natin. So kailangan dito ka sa loob magbubukas. Ayan o. Ayan. So itong handle na to sa loob, ito ang gumagana. Dito hindi na oh, ang lambot na oh. So ngayon naman, doon din sa kabila, kanina pa lang umaga nasira. So ganito na rin siya. Ayan. Kailangan na rin siya sa loob buksan. Ayan o, ayan na magbukas. Ito yung buksan ko ngayon. Sana ay kumalas lang siya, hindi siya nabali. Kasi kung kumalas lang siya, pwede natin siyang ibalik. Ayan, buksan na natin to. So ayan, dito tayo pupwesto sa loob. Oh, dahil sa loob, ito, yan, buksan siya. So ngayon, kailangan mayroon tayong ganitong tools. Eh, ito yung pangbukas ng tornilyo. Dahil ganyan yung tornilyo niya, oh. Ayan. Ayan, buksan natin. Safety natin dito. Ayan. Ito rin. Ayan, so natanggal na yung dalawang tornilyo. So nakasaklob lang ito lahat. Tulad nito, oh, sample nito. Ganyan. Yan, oh, salpak lang yan lahat. Nakasalpak lang. Ganon din yan dyan, nakasalpak lang din. Kaya ang gawin natin, lock natin. Tapos, ganito lang yan. Dandahan lang. Ayan. Yan. Pati sa ilalim. Yan. Yan. Tingnan natin sa loob. Lahat. Tanggalin natin ito lahat. Pati sa ilalim. So ayan, nakikita na natin sa ilalim. Ayan. Tingnan natin. Sana ay hindi siya nabali. Dito, may takip siya dito. Tanggalin natin. Ganun pala. Kailangan tandaan natin kung paano siya pwesto para maibalik natin na maayos mamaya. Ah, nakaganan.
Ay! Ayan, so pareho, bali din, oh. Ay, bali din. Pareho sa kabila. Ganito din ang nangyari sa kabila. So, bali siya. Oh, bali. Ito yung tutulak. Ganon. Pala hindi na gumana. So, ito lang gumana. Ayan, oh. Oh. Yun sa labas, wala na. Dahil bali na, hindi na siya gagana. Yan ang malaking problema ngayon. Ayan. Uy. Minsan kasi ito lang ang kumalas. Ayan, tulad nito, oh. Kakalas lang siya dito. Ito, oh, nakaklip lang yan eh. Medyo matigas lang. Yan, nakaklip lang yan. Minsan, kumalas lang yan. Tapos pwedeng ibalik. Ito kasi, bali na talaga, oh. Ayan, hindi na natin pwedeng ibalik. Ayan. Kailangan na talaga yan palitan. So, balik na natin to. Dahil wala tayong magagawa dito. Ayan. Tapos ito. Ayan. Tapos yan, balik na natin to. So, ganito lang ang pagbalik, mga kamaster. Ayan. Pasok natin to. Ayan, ganun lang kasimple. Ito, balik na rin natin. Okay. Tapos na. Ayan, napakadali lang niya tanggalin at saka pagbalik. Kaso lang, may problema nga, bali nga. Wala tayong magagawa doon. Kailangan talaga dalhin natin to sa shop or sa kasa mismo. So, request natin na papalitan ng ganyan. Hindi natin alam kung magkano yan. Mahal yata yan eh. So, sa sunod na araw, naka-schedule na to para sa PMS service. Change oil. So, check pa kung ano pang ibang problema. So, isa na ito sa problema, itong dalawang handle na to.
So sa sunod na araw, malaman natin kung magkano yung presyo sa ganyang handle. Ayan. So matagal na kasi itong sasakyan na to. Ano na siya? 9 years na kasi to sa amin kasi 2014 to eh. Kaya siguro ganun talaga ang sasakyan kapag tumatagal na. So lumulutong yung mga ano, mga plastic lang kasi yun eh. Siguro ganun talaga kapag matagal na yung sasakyan, mababali talaga. Lalo na kapag yung seatbelt niya ay naipit sa loob. So ang hirap na mabuksan kapag naipit yung seatbelt. So kailangan mo na hilain mo muna yung seatbelt. Eh, minsan kasi hindi natin alam kung bakit matitigas, kaya pinipilit natin buksan kahit matigas. So yun ang dahilan na nababali ito. So ayan. So ngayon naman mag-check ako ng brake pads, yung brake dito sa harap, para malaman ko kung gaano siya kanipis dahil magpapaservice nga sa sunod na araw. May request natin na mapapalitan siya kung palitin na. Pero kung hindi pa naman, huwag na lang muna. So ayan. Ibabalik ko pa lang dalawang tornilyo mga kamaster. Ayan. Nakalimutan eh. Basta lang mga kamaster, masama yung tiyan ko. Parang di maganda tong naramdaman ko. So bukas ko na lang siguro siya i-check kasi kailangan ko nang pumunta ng CR. Alright! Ngayon mga kamaster, nandito ako sa Toyota Pasig dahil mag-inquire ako ng handle ng sliding door. Ayan, ito yung Toyota ng Pasig. Malapit lang to sa office.
One eternity later.
So ito na mga kamaster yung presyo ng parts na to. Ito. Ayan, 4,000 yung isa, 4,454.69 ang isa. So dalawa yung nasira, kailangan natin yung dalawa. So ayan ang price ng dalawa, 9,978. So magti 10,000. So ayan mga kamaster, ang mahal pala ng presyo ng handle, yung sa outside part lang yun. So hindi sila nag-stock ng ganito mga kamaster, kailangan pang i-order. So kailangan mo muna i-full feed. So 3 araw tsaka darating yung parts. So medyo matagal din. So hindi sila nag-stock ng mga ganyang parts. So ayan mga kamaster, bigla akong may hinatid sa airport sa Terminal 3. Mga foreigner.
Magari lui non ha... Sì, perché li conoscono già.
Mga kaibigan ni boss. Kaya ngayon, paalis pa lang ako dito ng Terminal 3. Kakadrop ko lang sa kanila. Imbis kakain ako ng lunch kanina, bigla akong tinawag ni boss. May hatid ako sa Terminal 3. Pastilan. Ganyan talaga ang buhay driver. Ngayon, gutom na gutom na ako. Alright!